Guys, welcome to this channel. This is a general reading for collective your energy at this time. For the morning comes the story told. Take myself, you take my self-control. Another night, another day goes by. I never stop myself to wonder why. Wala. Na ano siya? Magalaw. I'm living in a forest of a dream. I know the night is not as it would seem. In my world, see the light, painted girl, and I say nothing matters. You succeed, nagtagumpay ka. Uh, you are positive, bold and daring. Lalayo ka o iiwas, lalayo sa place, or maybe may iniiwasan ka ngayon, or lalayo ka and then ito yung magiging buhay mo. Magiging stable, comfortable, wealthy, secured, lalo financially. Makapag-create ka ng business mo or businesses na uh, maging secured ka financially throughout your life. Magiging bold and daring ka eh, and uh, very hardworking, and may focus sa work mo. More clarification with the sun here. Sa energy ng the sun. Kasi may dalawang bata dito. So, ito yung person na hindi na uh, guarded, hindi na siya defensive pagdating sa'yo na mag-e-effort siya. Yan ang tatangay sa'yo. Tatangayin ka yan. Dadalhin ka niya. Saan? Dalawa to, yung nasa Six of Swords. Oh. Saan? Saan ka niya dadalhin? Hindi lang siya ang uh, uh, lalayo. Hindi kasama ka. Oh, may paglipat. Ay, lilipat ka nito. Sa lugar na peaceful. Mari may fox dun sa lugar na yan. Or mapuno yung lugar na yan. Harmonious. There's balance. Uh, talaga ma-relax ko doon. Ma-rejuvenate. Para malawak yung lugar na yan. Doon ka niya dadalhin sa lugar na yan. And this is you, by the way.
Malakas and uh, balance ang iyong chakra. Powerful yung aura mo. So powerful and strong. For the morning comes the story told. I, I live among the creatures of the night. Makarecover ka na din sa ano guys, sa uh, maaaring nag-recover ka na, naka-recover ka na from heartbreak or pwede din kung sumakit yung puso mo or any na naramdaman mo na pain sa puso mo or else ay kung na-heartbroken ka. Kung hindi ka pa naka-recover, makaka-recover ka din. Yan. And then, may umpisahan kang past na fearless ka, napakatapang mo, you will start a fresh start, no? Fresh ang energy mo, na meron someone na loyal sa tabi mo. Maybe it's a path, it's a journey. Ano to, umpisan mo na to. Ah, uh, yung hindi na nabablakan o hindi na nahadlangan kayo ng person mo, hindi na, hindi, hindi ka na nagagawa ng deceit or kahit may gumagawa, hindi na tumatalab, kumbaga ganon, hindi na tumatalab yung deceit nila against you. And hindi na nila nakukuha yung sayo o hindi nila makukuha yung sayo para sayo. Kasi madaming greedy dito sa mundo, no? Yung sila na yung gustong agawin yung sayo, agawin na lang yung sayo, atakihin ka pa. Grabe. Atakihin ng witchcraft. Kunwari, naagaw yung person mo. Ginayuma nila para maghiwalay kayo. Siraan kang siraan, manipulahin nila yung utak ng person mo. Para maghiwalay kayo. Tapos atakihin ka pa ng witchcraft. <laughs> Grabe. Alam niyo na kung gaano ka, kung alam niyo lang kung gaano ka injustice ang ginagawa ng iba. And you are a sage. So, ibig sabihin, nakapag-accumulate ka, nakapag-acquire ng um, wisdom, no? You have a good judgment kasi you're sage. So, you're wise also. So, ano pa? Alam niyo yung wise na tao? Nakapag-accumulate o nakapag-acquire yan siya na wisdom. May good judgment. Good ang kanyang judgment ng taong wise. So, yan. And also, you have faith. May pananampalataya ka sa God.
Sino, ano ang papasok sa buhay mo? Sino papasok sa buhay mo? Ito, door to personal healing and happiness. Magbubukas na ito. Na ikaw yung papasok dito. <laughs> Sa pintuan na magbubukas sa'yo. Which is, itong pintuan na magbubukas sa'yo ay doon ka mahi-heal. No? At maging masaya. Parang it's a opportunity, journey. It's a new life, new beginning, new experience na happy ka and nahi-heal. Okay? So yan, and financial constraint. So makalayo ka na dito sa kung saan ka man natingga. Parang nilak ka. O, or else kung sa sa labas ka ng uh, gate nito na dumadanas ka ng financial constraint. Sa labas ka ng pintuan na to na yun ang dinadanas mo. Financial constraint, yung parang nagdurusa ka. Or lalo financially na salat, no? Salat sa pera. Kasi nga may mga gumagawa ng evil, no? May mga gahaman gusto lang angkinin yun sa'yo. Pero you know, yung mga greedy ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Bakit? Sabi ni Jesus Christ yan. Ang mga greedy ay hindi magmamana ng aking kaharian. Sabi ni Jesus Christ. Kaya si Jesus Christ ayaw ng mga greedy. Lalo na yung mga gumagawa ng witchcraft kasi mas lalo na yan, demonic yan. Yan talaga ang faith na mga gumagawa ng witchcraft ay impyerno yan siya, guys. Pag namatay sila, diretso sa impyerno yan. So, walking away. Ayan. Hmm? Papasok ka na ngayon, no? Sa, lalayo ka na ngayon. Saan? Dito sa financial constraint. Sa lugar na uh, dumadanas ka ng financial constraint or situation na dumadanas ka ng financial constraint kasi ito, ito na yung papasukan mo eh. Itong pintuan na door to personal healing and happiness. So magiging happy ka na doon, filled with happiness, ganun na maging buhay mo, maging masaya ka na doon at ma-heal. Ayan. So, angel of strength. Ayan, papalakasin ka ng angel of strength. Yan, darating din sa'yo para lumakas ka, maging strong. May inner strength, may inner stillness, maging brave. Mm.
Upright ba to? Ay, in reverse siya. What's with the Knight of Swords in reverse here? Ay, ito yung deceit, no? Yung deceit nila against you. Hindi na siya makakaalis sa kanila. Kung may ginagawa silang deceit or scheme, hindi na yan siya makatakbo papunta sa'yo. Hindi na siya makapanugod, hindi na siya makapang-atake sa'yo. Yung deceit nila, kadalasan yan, yung mga demonic yan. <laughs> Mga evil. Siyempre, deceit yan eh. Yan ang gawain ng mga sa evil side ng evil. Side ng kadiliman. Full of deceit. Yan ang kanilang mga gawain. Pero tingnan nyo naman, at eternal ang parusa sa kanila ng God. Sa kabilang buhay. Sa lake of fire na may sulfur. So, you will receive a blessing from heaven. You will receive a blessing. Of course, pagkaganto ka, you have faith and you're wise. Hindi ka deceitful. Hindi ka liar. I mean, hindi ka mahilig magsinungaling. Hindi ka witch, wizard. Hindi ka scheming. Sa side ka ng light, kaya nga may blessing ang sa'yo ang kalangitan. And may faith ka, with sage ka, pati wise. You're sage. And the Earth Mother. So talagang marireceive mo mapapasayo itong abundanteng buhay, masagana, para may cornucopia ka. Kasi yung cornucopia, parang sumisimbolo yan siya ng abundance na tuloy-tuloy na walang hinto eh. Walang tigil ka, pasok sa yung abundance. Yan o, tuloy-tuloy ang kasaganaan. Ganun ang magiging, ang magiging buhay mo. At uh, possible magkaanak ka kung gusto mo magkaanak. Ten of Wands, Three of Wands. Meron kang inaantay dito na darating. Pero tuloy-tuloy lang siya. Kasi puno siya ng baggage, guys. Itong inaantay mo. Ano ba ito? Inaantay mo ba to? Hindi. Uh, there's waiting. There's waiting. So, there's waiting here. Hindi mo man siya inaantay. There's waiting. Kasi bakit? Puno siya ng baggage, itong tao na to.
Spell, kadalasan spell or resentment or pwedeng responsibility o baka mga negativities din. Karga ng witchcraft, no? O, karga ng witchcraft daw yan. Puno siya ng karga ng witchcraft. Mm-hmm. Ace of Wands. Magte-take na action yan. Mag-e-effort. Kasi parang kakabahan siya eh. Maging guarded o defensive. Kaya magte-take na action. Kahit na def- maging defensive siya, parang didepensa niya yung um, parang maging defensive siya in a way na ayaw niya makuha ka ng iba. Baka ganun. Hindi. Uh, ayaw niya maunahan siya ng iba sa'yo. So, yun na nga, ayaw niya maunahan siya ng iba sa'yo. Itong tao na ito. And my world, see the lights, hey girl. And I say nothing matters, it's the night time that flatters. Kaya mag-effort sa'yo continuously. Yan. Bakit? Takot siya na unahan ka ng iba. Ano nakita niya sa'yo? Na magustuhan ng ibang tao sa'yo. Nagustuhan niya sa'yo. Child, because you're like a child na innocent. Parang bata. Parang inosenteng bata. O, parang ganun ka. Ano pa? Oh? You're so sensitive. Maybe some energies, that's why you're protected by light. Talagang, ano, tinututukan ka ng liwanag. Pinoprotektahan ka ng kalangitan. Dahil, um, ikaw ay messenger of God, prophet, or um, ano ba tawag dito? Uh, pwede din spiritual teacher. Upright ba to? Through the wall? Hindi, hindi, hindi. Hindi sa spiritual teacher. Anong tawag dyan? Uh, you are a prophet? Hindi. Uh, you are a scribe. Baka scribe. Hindi. You are a uh, sugo. Uh, sugo. Yan.
<laughs> Ako, nagtanong ako niyan kanina uh, sa God. Ano man tawag sa akin? Kasi nag-spiritual teaching ako eh. Sabi ko. <laughs> Na-curious lang talaga ako. Ano tawag sa akin? And sabi, hero. Yung sagot, hero. <laughs> Hero. <laughs> Hero ng mga hayop. <laughs> Kasi mahilig ako mag, ano, mag, sa mga hayop, pag malaki sa hayop. Hero. Tsaka, ano pa yung isa? Basta hero yung sagot eh. Tsaka, ano ba yun? Yung pinadala dito sa mundo, galing sa langit. Kasi may mission, no? So, ganun. So, ito ay sugo. Sugo dito sa'yo. No? Sugo. Ikaw ay sugo. Tingin ng person mo sa'yo. You, you are sugo. No? Sugo. So, yan. Parang sinugo ng God. So, yan. Kung meron sinugo ang uh, devil, kasi may sugo din yung mga devil. Mayroon din siyang mga sinusugo na mga tao eh. Of course, mga evil yan. Mga deceitful, scheming, evil doers, kadalasan mga witches and wizards, mga ganyan. Mga masasama ang kanilang gawain yan. Of course, puro kaibilan. Pero, ang sugo ng light ay, makita niya, mabuti ang gawain niya, may puno ng empathy. Empathetic yan kahit sa mga hayop. At, uh, yung spiritual teaching talaga, no? Spiritual teaching. And, ganyan naman ang mission dito sa mundo ng mga uh, servant of God eh. Spiritual teaching. Paano mo ma-serve yung God or paano ka maging servant ng God kung hindi mo, hindi ka nag-spiritual teaching? Isa yan sa gawain ng uh, servant of God. Yung mag-spiritual teaching ka. Talagang gamitin mo yung bunganga mo. No? Iba nga eh, minsan ay sa daanan, ewan ko. Sa reliyon ata nila yan. Pero yan, katulad ni Jesus Christ, di ba? Spiritual teaching siya, nagpi-preaching. So yun din ang ginagawa mo, nagpi-preaching ka din. Hindi. Ano lang, pero nag-spiritual teaching ka din. So yes, nag-spiritual teaching ka. Ah, uh, preaching kasi yung sa harap ng maraming tao. Kadalasan ay like in a public, mga ganun ba? Mm. So, ganun talaga yun. Kahit sa YouTube, uh, ano, pwede naman yun eh. Mag-upload ka sa YouTube ng mga video na spiritual teaching, mga ganun.
Kaya siguro nasabi niya, sugo ka, no? Sugo ka ng God. Lalo kung alam niya nag-spiritual teaching ka, ganun. Kung may mga tinuturo ka, no? At binibase mo yan sa Bible, no? <laughs> Siyempre, ganun talaga yun. Pag sa ng God, doon ka mag-base din sa Bible at kung ano yung, yung guide sa'yo. No? Kung ano yung katotohanan. Through the walls, something's breaking. Wearing white as she walking down the street of my soul. Ah, gusto ko nitong mapangasawa ng person na to. Maging partner in life. At mamuhay kayo ng prosperous at uh, complete, complete life. Sagana, no? Ang Tagalog. Hmm. May pag ano talaga dito eh, paglayo. See? Lalayo ka niya. Dadalhin ka niya sa, parang ito yung, oh, ito talaga sa lahat or naka-experience na ng financial constraint kung saan ka man ngayon. Situation mo, tahanan mo, kung saan ka man naka, ngayon. So, ililipat ka niya sa abundant na lugar na mamuhay ka ng masagana, prosperous, and uh, stable ka, secured. Hmm. Sa mga tingin ay hindi pa righteous, sa mga <laughs> pwede niyo naman gawin yung sarili ninyong righteous kasi ang tao naman ay may choice yun siya eh. Wearing white as she walking down the streets of my soul. So talaga maging komportable at wealthy ang buhay mo doon. Sagana, stable and secured ka. And magiging mother ka kung babae ka. No? Magiging nanay kung babae ka. Kakaanak kayo. Kasi mm, talagang you have a strong desire sa isa't isa eh. Kaya magkabuo kayo ng bata. May bata dito. May, may panganak, may ma-rebirth na bata.
Or maybe ito na yung magiging anak ninyo. Para ba na may meron yung isa't isa itong person mo? Or nakikita niyo yung sarili niyo sa isa't isa. Ganon. Maaari may mga similarities kayo. And it's a nothing matters, it's the night, time that flatters, and at night, no control. So, naklaruan na tong person na to na ikaw yung kasama niya, payapa yung buhay niya, and stable and secure siya, number four. And talagang komportable siya, marelax talaga siya. Hindi siya may stress. Kasi nare-reject niya yung ano pati. Kung merong mga sinasend sa kanya na papaklouded sa judgment niya, sa isipan niya, nagpapastuck sa kanya, para hindi makapag-take ng action sa'yo, para hindi kanya kunin, para hindi kanya kontakin, ay nare-reject niya yan siya, guys. Na nare-reject ng person yan. Anong gusto sabihin sa'yo ng person mo? Ito ay pang-clarify ko. May nakatakdang oras sa inyo. Oh. Kung may nakatakdang oras sa'yo, pwede din. May integrity ka. Kami may integrity. Kahit wala nakatingin, tama yung ginagawa mo. Kumbaga, nanindigan ka kung ano yung tama ba. King of Air. Integridad in Tagalog. You are guided by the Spirit kung ano yung mga sinasabi mo. And lakas ng pakiramdam mo. Na third eye ka, ano pa? <laughs> Sasabihin niya sa'yo, may puso ka, you have a kind heart, may empathy. So talagang believe siya sa'yo dahil dyan, no? Mm. And a day, nothing matters. It's the night, no control. Through the wall, something's breaking. Wearing white as she walking. Nag-obserba siya sa'yo, natanggal na daw yung sumpa sa'yo, na napapahirap sa'yo kung dahil nag-experience ka ng financial constraint, no? Kung makarecover ka na dyan, nagmamanman siya sa'yo eh. Obserba siya sa'yo, patago, hindi mo lang alam. Parang sinusundan ka niya kung saan ka active. Maybe sa Facebook or meron kang Instagram or YouTube channel o kung saan ka man active or maybe sa lugar niyo. <laughs> So, Six of Wands. So, brave siya. Hangga, talagang uh, hindi siya uurong, hindi siya atras hanggang sa magtagumpay siya. No? Oh, this is sign of victory. Kasi hindi nga siya komportable, hindi na siya uh, Kumbaga ayaw niya na yung yung buhay niya ngayon, wala ka sa buhay niya. Yung ganon. Mas gusto niya yung kasama ka at bumuo kayo ng pamilya. Very interested siya sa'yo. Itong tao na ito. Harvest. Hindi pa daw siya nakakaani or maaaring inantay niyang harvest ay nantay pa niya. Maaaring pera yan siya, guys. Hindi pa niya nakukuha. Maybe kita o sahod. <laughs> Yun na lang inaantay niya. Um, at makipagbati ito sa'yo. Makipag-ayos, makipagbati. Yan, hindi niya na i-restrict yung sarili niya. Hindi niya napigilan pa ang sarili niya. Oh. Page of Pentacles. Kasi habang hindi siya nagre-reach out sa'yo, hindi naman siya masaya sa buhay niya. Hmm? Hindi siya positive, hindi siya inspired in life. Habang hindi siya nagte-take ng action. Habang nagiging ma-pride siya. <laughs> Yan. Ay, hindi siya masaya sa buhay niya. Habang yun ang pinapairal niya, pride. Hindi siya inspired, hindi siya positive. Hindi siya masaya sa buhay niya, hindi siya masiyahin, hindi, hindi joyful yung buhay niya. Hindi positive yung buhay niya daw, no? Habang pride ang pinapairal niya at um, yung hindi siya nagtitake na action sa'yo ba? Hindi siya namumuhay ng contented, happy, yung tunay na masaya siya. Hindi siya namumuhay ng fulfilled. Hindi, hindi kayo nabubuo habang pride ang pinapairal niya. Habang hindi siya nagtitake ng action sa'yo. Seryoso to sa offer niya sa'yo. Pang long term and may commitment. Kasi mukhang na in love na yan siya sa'yo. In love. Hmm. Seryoso siya sa'yo. Gusto niyang makip ka. Kasama kayo sa isang bahay. Upright ba itong three of... Uh, oh, hindi. Wearing white as you walk in. So, hindi nagtagumpay itong mga kontrabida or maybe kung may third party man, no? O mga kontrabida. Hindi nagtagumpay na Yung pinipilit nila ito sa person mo, o ikaw man, or both of you. Sa gusto nila. Like, uh, pinipilit nila sa person mo, huwag mag-effort sa'yo. Kaya naging ma-pride siguro sa person mo. Pinairal niya yung pride. <laughs> Kasi, na nasulsulan niya siya, nakumbinsi nila, ng manipulation nila, dahil yung mga spell na yan. Hmm. Hindi na yun makapang-oppress, hindi na yun makapang-kumbinsi sa inyo ng person mo daw. So, ayan, ito na lamang for collective reading.